Ngayong taon, isang makasaysayang balita ang tuluyang binasag ng pamahalaan, ang Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens. Mga kababayan, ngayong taong dalawang libo at dalawampu't lima, isang napakalaking balita ang unti-unting gumigising sa bawat pamilyang Pilipino, isang balitang hindi na lamang chismis, hindi haka-haka, kundi formal nang kinumpirma ng pamahalaan. At ito ay walang iba kundi ang pagpapatupad ng Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. Ang dating pangarap lamang ng mga lolo at lola, ngayon ay ginagawang konkreto ng batas at ng mismong Department of Social Welfare and Development o E A D. Kung dati napakarami ng kwalifikasyon, kondisyon, at pagsusuri bago ka makatanggap ng tulong pinansyal mula sa gobyerno, ngayong taon ay unti-unti nang natutupad ang pangako ng isang pantay at garantisadong pensyon para sa lahat ng nakatatanda. Anumang estado mo sa buhay, mayaman ka man noon o mahirap, basta ikaw ay senior citizen, ikaw ay kabilang. Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin ng Universal Social Pension? Para sa karaniwang Pilipino, ang salitang universal ay nangangahulugang pantay-pantay, walang pinipili. Ibig sabihin, lahat ng senior citizens na umabot na sa edad na animnapu taon pataas ay otomatikong makakatanggap ng tulong pinansyal buwan-buwan mula sa gobyerno, kahit ikaw pa ay may natatanggap na maliit na pensyon mula sa G S I S o L A. Dati, tanging mga itinuturing na indigent o lubos na mahirap na matatanda lamang ang kwalipikado. Ang resulta, napakaraming senior citizens ang napag-iwanan. May mga lolo't lola na bagamat hindi ganap na dukha, ay halos wala rin namang maayos na pinagkukunan ng kita, pero hindi sila pasok sa ayuda. Ngayon, tinatapos na ng gobyerno ang ganitong klaseng diskriminasyon. Ayon sa opisyal na anunsyo ng E S D A, ngayong Setyembre taong dalawang libo at dalawampu't lima, lahat ng senior citizens sa bansa ay mabibigyan ng buwanang pensyon na nagsisimula sa walong libong piso kada buwan. Ulitin ko, mga kababayan, walong libong piso kada buwan para sa lahat ng senior citizens, at ito ay tuloy-tuloy na ipapamahagi. Hindi ito one-time assistance, hindi ito pansamantalang ayuda na tulad ng ayuda noong panahon ng pandemya. Ito ay permanenteng programa na suportado ng pondo ng pambansang pamahalaan. Ngayon, maaring itanong ng ilan, paano kakayanin ng gobyerno ang ganitong kalaking gastos? Hindi ba't napakalaki ng pondong kakailanganin? Ang sagot, totoo, napakalaki ng pondong kakailanganin. Ngunit dito pumapasok ang bagong reforma sa pondo ng social protection ng bansa. Isinama ng Kongreso at Senado sa General Appropriations Act ngayong taon ang mahigit tatlong daang bilyong piso na nakalaan para sa social pension program. Ang pondo ay manggagaling hindi lamang sa buwis na ating binabayaran, kundi pati na rin sa kita mula sa mga government-owned corporations at dagdag na revenue mula sa mga reforma sa buwis. Kung ikukumpara, mas malaki pa nga ang naitabi ngayon para sa senior citizens kaysa sa ilang infrastrukturang proyekto.
At bakit ito mahalaga? Simple. Ang Pilipinas ay isa sa pinakamabilis tumanda na populasyon sa buong Asya. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, aabot na sa halos labintatlong milyong senior citizens ang nakatira sa bansa ngayong taon. Ibig sabihin, isa sa bawat walong Pilipino ay matanda na. Sa loob ng susunod na dalawampung taon, madodoble pa ang bilang na ito. Kung hindi kikilos ang pamahalaan, milyon-milyong matatanda ang mabubuhay sa kahirapan, walang dignidad, at umaasa lamang sa anak at apo na siya namang hirap din sa sariling gastusin. Isipin natin ang kwento ni Mang Ernesto, pitumpu't tatlong taong gulang na dating jeepney driver. Tatlong dekada siyang nagmaneho sa Maynila, ngunit dahil hindi siya nakapagbayad ng tuloy-tuloy sa S S S, hanggang ngayon wala siyang natatanggap na pensyon. Umaasa lamang siya sa paminsang padala ng anak na nagtatrabaho bilang construction worker. Kung dati, wala siyang inaasahan kundi mga limos o abuloy mula sa mga kapitbahay, ngayon ay sigurado na siyang may walong libong piso bawat buwan. Sa wakas, may tiyak na pambili siya ng gamot, bigas, at iba pang pangunahing pangangailangan ng hindi nahihiya sa anak o apo. O isipin naman natin si Aling Josefina, isang dating public school teacher na may maliit na G S I S pension. Nakakatanggap siya ng buwanang pensyon, ngunit kulang na kulang ito para sa kanyang maintenance medicine at mga bayarin sa kuryente. Noong nakaraang taon, hindi siya pasok sa indigent social pension dahil may natatanggap na raw siyang pensyon mula sa G S I S, kahit na napakaliit lang nito. Ngunit ngayong may universal social pension, makakadagdag ang walong libong piso sa kanyang buwanang budget, sapat para mabuhay ng may dignidad at hindi kailangang mamalimos ng tulong sa mga kamag-anak. Mga kababayan, ito ang tunay na kahulugan ng salitang social protection. Hindi lamang ito tungkol sa pagtulong sa pinakamahirap, kundi pagbibigay ng pantay na seguridad sa lahat ng mamamayan. Dahil lahat tayo, kung papalarin at aabot sa tamang edad, ay magiging senior citizen din, lahat tayo ay tatanda, at lahat tayo ay mangangailangan ng suporta. Kaya ang Universal Social Pension ay hindi lamang para sa mga lolo at lola ngayon, kundi para rin sa ating kinabukasan. Ngunit hindi rito nagtatapos ang usapin. Dahil may mga hamon pa rin kailangang harapin. Una, ang sistema ng distribusyon. Sa mga nakalipas na taon, maraming senior citizens ang nagrereklamo na delayed o matagal dumating ang kanilang social pension. May mga nagkakaproblema sa listahan, may mga nagkakagulo sa payout, at may mga barangay na umano'y pinipili lang ang mga pangalan. Ngayon, tiniyak ng S V na gagamitin nila ang digital payout system. Ibig sabihin, karamihan ng matatanda ay makakatanggap na ng pensyon direkta sa kanilang bank account o wallet tulad ng cash at land bank card. Para naman sa mga walang access sa digital system, magpapatuloy pa rin ang payout sa pamamagitan ng mga authorized payout centers, pero mas istriktong imo-monitor ito para maiwasan ang anomalya.
Ikalawa, may usapin tungkol sa sustainability. Totoo, ngayong taon ay kaya ng gobyerno. Pero paano sa susunod na sampung taon, lalo na kung dumami pa ng husto ang senior citizens? Dito pumapasok ang mga reforma sa buwis at ang planong pagsasaayos ng kontribusyon mula sa iba't ibang sektor. Ang gobyerno ay naglalatag na ng long-term fund na tatawaging National Social Protection Trust, kung saan bahagi ng kinikita ng bansa mula sa mga mineral resources, offshore wind projects, at iba pang public-private partnership ay direktang ilalaan para sa pensyon ng mga matatanda. Para itong sovereign fund pero nakalaan lamang para sa social protection. Ikatlo, may mga magtatanong, kung lahat ng senior citizens ay makakatanggap ng pensyon, hindi ba't magiging unfair ito para sa mga mayayamang pamilya? Ang sagot dyan ay malinaw. Hindi ito usapin ng yaman kundi ng karapatan. Ang social pension ay hindi dole out, ito ay basic entitlement ng lahat ng mamamayan. Kung mayaman ka man, may pensyon ka man sa G S I S o A E, hindi nito binabawas ang karapatan mo bilang mamamayan na makibahagi sa benepisyong ito. Tandaan, ang prinsipyo ng Universal Social Protection ay from cradle to grave. Lahat ay may karapatan. Kung may ilan man na hindi kailangan ng pensyon, maaari nilang piliing i-donate ang kanilang natatanggap sa mga foundation o lokal na programa. Ngunit hindi dapat may maiwan o ma-exclude. Mga kababayan, ito ay hindi lamang balita, ito ay panawagan. Dahil ang Universal Social Pension ay simula pa lamang ng mas malawak na reforma sa social protection. At kung ito ay magiging matagumpay, tayo mismo ang makikinabang sa hinaharap. Tandaan natin, lahat tayo, darating sa puntong tatanda. Ang tanong, gusto ba nating dumating sa edad na yon na walang kasiguraduhan, o may dignidad at proteksyon mula sa ating pamahalaan?